Limang tips para mabilis tumaas ang views ng ating mga video. Siyempre mga Lodi, dapat alam nyo yung panglima dahil importante yon. Number one, siyempre kapag ka po tayo ay nag-post, kapag ka bagong post pa lang natin yan, i-share na agad natin yan sa ating stories dahil maraming nanonood po doon. Number two, kapag ka po may nagko-comment sa ating mga video, ay replyan po agad natin. At syempre, mas maganda, mas mahaba ang ating i-reply, yung pong mapapa-reply din po sila ulit. Okay, para maging conversation yung ating comment section at tumaas ang engagement nito para tumaas ang views ng ating mga videos. Number three, i-share po natin yung ating mga video gamit po ang uh, account ng ating asawa, uh, anak, or uh, kung sino man, or yung other page nyo mga Lodi. Syempre, bago nyo gawin yan, mag-react, mag-comment muna kayo at panoorin yung video bago nyo po i-share. Number four, maglagay po ng tricky caption para pagka ito ay nabasa ng ating mga viewers ay mahuhook nyo na agad ang kanilang attention para panoorin ang ating mga video. Syempre, yung number five mga Lodi, napaka-importante nito kasi yung iba po sunod-sunod mag-post. So maglagay po tayo ng time interval sa pagpo-post ng ating mga content kasi mga Lodi, karamihan sunod-sunod mag-post, uh, ilang minuto lang yung time interval. Ako usually two hours, one hour mga Lodi yung time interval kasi kapag ka po tayo ay nag-post and then nag-post ulit tayo ng panibago, yung pong naunang post mga Lodi, usually hindi na po siya masyadong nai-engage kapag ka mayroon tayong panibagong post kasi usually yun po yung madalas na nai-engage. Siyempre mga Lodi, depende pa rin sa ganda ng content kung magkakaroon ng views ang ating mga video.